Welcome back mga tropa. Finally, we're here at Diwata Pares Overload dito sa GSIS Pasay City. Meron na sariling pwesto si Diwata. Puntahan natin, pumipiyok-piyok pa. Galing tayo ng concert ni Katrina Velarde na ginanap sa Circuit Makati. At dumiretso na tayo dito para kumain ng dinner. Ang dami nga nakaparada dito kaya pala pinag-iinitan siya, no? Nung nagre-wreck. Kung sa layman's term eh, sabi nila nare-wrecker, eka natotow. Ang dami. Ang dami mga nakaparada dito, mga motor. Ito, lalabas. So nandito na nga tayo sa Pasay City. Dito sa Diwata Pares Overload. Makikita nga natin dito merong tarpaulin. Haba ng pila. Eh, nasan yung pila? Baka magalit dito yung mga ano, nakapila. Guys, ang haba pala ng pila. Isang kilometro ba tong pila na to? Eh, gutom na gutom na ako eh. Mukhang di natin mabavlog ngayon. Hindi ko na kayang tiisin yung gutom ko.
Hindi, nasa ano, Batang Quiapo. Nasa Batang Quiapo yun. Pinanood ko rin yun.
Ay, papaganon pala. Ito Pares Overload na line.
Nasa Batang Quiapo.
Ito yung second. <laughs> Second line. <laughs> Eh, ano ka na dyan? Wala na pala yung kinakainan natin dito. Ano, ito na yung pwesto nila ngayon. Nilipat dito sa harap nila. Hindi na kami pumila do sa ano, <laughs> Diwata Pares Overload. Dito na kami sa ano, sa karinderya. Napakahaba ng pila eh. Kain tayo, kain.